Eh, no, hindi naman mahuhula yan.
Kaya pala hindi niya rin alam yung kukunin.
Hindi mo pala alam pangalan yun. Hindi mo alam yun.
Hindi rin pala alam yung pangalan na yung makukuha.
Kunin mo yung ano doon.
Ano ko na.
Wala, naisahan ka na naman.
Ano, ano sabi? Kunin mo yung...
Hindi niya alam kung ano yung makukuha.
Eh, pumunta naman daw, hindi niya alam din kukunin.
Yung, yung inutusan, ano kukunin ng inutusan?
Baka, baka alam niya.
Yun, manghuhula. Tama naman. Nahulaan.
Nahulaan.
Tama, okay.
Hindi pala alam sabihin na. Kaya pala mo.
Kaya sabi, Bisaya yun.
Sir, Bisaya daw.
Nakakapit.
Ay, naku, Pinte. Ah.
Sige na, puzzle.
Kala ko sinabi mo kunin mo yung cart doon, oh. Hindi, wala palang cart, uli.
Basta kunin mo yun, kaya tinatanong ko kung ano yung kukunin eh.
Oh.
Kalabaw, kalabaw.
Oh, kalabaw.
May sampung kalabaw.
Hmm.
Ah, yan, oo, no, kalabaw. Yung siyam, lalaki.
Hmm.
Yung isa, isa,
Bayot.
babae.
Oh.
Siyempre, hindi na lalaki. Siyam na lalaki, isang babae. Nasa ano?
Tumira na yung babae.
Ha?
Tumira na tumira.
Kaya sabi magsalita ako,
Sige na.
Tatawid sa ilog eh. Ito ilog ha. Ilog na rin.
Kaya, dagat,
Ihilog na naman.
Ah, dagat.
dagat.
Eh malalim eh. Saka mahaba yung dagat.
Dalawa.
Ilog lang, probinsya lang eh.
Baka makatawid ba?
Hindi, may ilog naman ng malalim.
Palit nga tayo, madilim ang ko.
Ba, yung, yung dagat, makakatawid ba yung baka sa dagat?
Alam, ang layo ng ang layo ng hangganan isla.
Kaya ba?
Sa ilog, hindi kakatay yung baka.
<laughs>
Pag malalim na malalim.
Kaya na!
Mas lalo na yung dagat.
Sabi yung dagat, hindi makatawid, hindi ko yung sa ilo.
Hindi kasi baka ang hindi makatawid sa ilog. Kalabaw sinabi eh.
Wala na tuloy hintay mo kasi mo puzzle eh.
Oo.
Si, uh, makinig tayo ba?
Wala na ha. Sa ilog, merong buhaya.
Bayan naman.
<laughs>
Palitan mo kasi crocodile.
Sawa na lang, sawa, sawa.
Crocodile eh.
Dinosaur.
Hindi
Oh, dahil na.
Ano, mas malaki buhaya na lang.
na, baya, baya.
May sa ilog eh. Wait. Crocodile ah.
Oh, crocodile.
Oo.
Eh, paborito ng crocodile.
No.
Yung baka.
Alam naman ba kasi sinabi ah? Alam mo.
Kalabaw nga.
Kalabaw. Teka muna si Ba.
Oh.
Mga kalabaw.
Paborito. Yung itlog ng kalabaw.
Kalabaw.
Ah, yung itlog. Namumroblema ngayon yung mga lalaking kalabaw. Paano kami makakatawid dyan? Nang hindi nakakagat yung itlog nila. Oh, siyam na lalaki, isang babae. Paano?
Kahapon pa yan ah.
Paano sila makakatawid?
<laughs> Kahapon pa yan.
Na ano mo yung kahapon?
Kahapon pa yan. Kahapon na.
Wala, anong kapon eh.
Hindi nasagot.
Iba naman yung kapon, iba na yung mga yung kapon eh.
Araw-araw iba.
Kahapon pa yan?
Kaya nga hindi nasagot, kaya kailangan sagutin na.
Ang sagot niyo yung kapon.
Oh.
Ay, hindi pala eh.
Oh, kaya nga yun na yun.
Hindi natin alam.
Alam, alam. Ako alam ko.
Oh, yun, alam ko sa'yo.
Oh, alam ko rin.
Sabi mo, yung may alam mo na masabi.
Oh, alam. Hindi para makashare tayo lahat.
Paano masabi yung may walang alam?
Eh, siyempre, tatanungin sa'yo kung alam mo.
Hindi, wala, wala talaga.
O pag, hindi, pag yung mga alam, mamaya na sila sasagot.
Kung ako patatawin or papatayin ko muna yung yung buhaya, baka tatawin yung ano.
Naghihintay lang siya ng ano, ano.
Oh, tata kaya nga,
Oh.
Papatayin daw niya.
patay
Buhaya.
Tama pa rin.
Tatawid.
Yung, yung, yung sagot ko, tama pa rin yun. Sa inyo, tama pa rin. Lahat tayo, tama sagot. Pwede naman sa akin yan, papatayin ko kasi sa akin naman ang ano eh, kung ano gagawin ko sa para makatawid.
Oo.
Papatayin ko muna yung buhaya, makatawid.
Pero ilan yung buhaya? Ilang milyon?
Ah, wow, wow. Isa lang ganyan.
Wala namang ano eh, wala namang, halimbawa, ikaw yung, ikaw yung kalabaw, gano'n, halimbawa.
Oh, walang tao yun, walang tao.
Kahit dalabaw.
Wala namang tao eh.
Ah, wala tao.
Wala.
Ay, ay, kala kala
Kunyari, kalabaw ka.
Tawid lang. Halimbawa, ano, ikaw kalabaw, paano gagawin mo para hindi makagat yung itlog mo? Paano ka makakatawid doon?
Alam ko na yun, alam ko na yun.
Eh, wala namang ibang daan.
Eh, wala tatawid. Ano, bakit sa tatawid? May pagkain ba ron?
Eh,
Oo nga naman. May pagkain ba doon? Meron nga. Kung wala, bago tatawid.
meron, nandun ang ano eh, pariwanda mo.
Oh, kalimutan mo, tapos may, may babaeng kalabaw pa daw, nag-iisa.
Hindi, hindi tayo tatawid yun. Sa kalabaw.
Tatawid.
Hindi talaga.
Ano nga, paano?
Takot na sa damo. O sa buhaya. Yung kalabaw.
Di ba di mamatay?
Matalino rin yung kalabaw eh, no? Alam na kakagatin yung itlog, ba't patatawid?
Mamatay na.
Oo.
Oo, ba't kasi tatawid? Umayos ka. Oo.
Kakain nga eh.
Oo, kakain sa kabila.
Mamatay na sa gutom, mamaya makakain yung itlog.
Hindi. Kahit na sabihin natin, may ilog doon. May ilog na malaki. Tata ba tata? <laughs>
Malaki na, tinatawa.
May malaking ilog.
Oh, eh, translate sa Tagalog.
Ah, tapos may kalabaw dito.
Oh.
Hindi pa rin yung kalabaw sa ilog kung may daanan sa iba.
Sige, mas maganda.
Pupunta lang sa pagkainan.
Check ko rin ng kalabaw. Ano check ko ng kalabaw?
Gawin mo isla, gawin mo isla.
<laughs>
Isla daw, isla na maliit, na kasya sampu.
Walang daan.
Wala na, ilog lang, sa ilog lang.
Ah.
Talaga.
Oo.
Ilog na eh, tatawid, tatawid.
Is isla na maliit na kasya lang ang sampung kalabaw.
May, may kalabaw ba sa isla? Wala man.
Kasi, sanay na sila tumatawid doon. Noon, wala pang buhaya.
Oo. Oo, wala pang...
Eh, may naligaw na buhaya ngayon doon. <laughs> Oo.
Bayag, bayag, bayag ng kalabaw.
Paborito pala.
Pag nakakita ng bayag, dakma agad.
Kasi, oo, oo, kasi nakakabang na kaagad eh. Ito yung kalabaw, yung buhaya, ano na ako, naranak ko.
Pero yung buhaya, hindi niya, ay yung kalabaw, hindi niya kakainin pag, ano, yung itlog lang.
Oo, bayag lang, bayag, bayag lang. Kasi di ba yung mga kalabaw, nakalaylay lang
Ba?
Yo, siyaw ah.
yun.
Oo.
Ang, ang, ang sagot sa, sa akin, hindi mo natatawid yung kalabaw.
Oo.
Hintayin nila mawala yung buhaya. Oo. Para hindi kakain yung itlog nila.
Oo. Ano masasabi mo doon?
Eh, nagbabantayan lang sila eh. Binabantayan din ng buhay.
Hindi, may, may oras na lalakad yung buhaya.
Gumagawa ng dahilan.
Oh, hindi, ano, sagot mo.
Oh, sige.
Debate na yan, oh.
Hindi, baka ilang ilang buhaya ba kasi yun?
Isa lang.
Madami yun! <laughs> Kaya nga hindi ko masabi kung ilan eh. Kasi hindi ko nabilang nung ano eh. Nung...
Isa lang talaga, ganyan.
Hindi, ang alam ko yung kung ilan yung buhaya, tol. Kalahati siya nung nauna. Pag dumagdag yung isang buhaya, isang daan.
Yun. Panibagong tanong, no? Oh, yun.
Oh, di ba ganun yon?
Ganun karami yun. Ilan?
Ganun karami yung buhaya doon.
Isang saan?
Kala <laughs> kalahati siya nung iba nung ibang buhaya sa kabilang ilog.
Ah, kabilang, ah, kabilang ilog, kalahati.
Pag sumama pa yung isang kalabaw doon sa buhaya, isang daan sila lahat. Oh, yung karami ang buhaya.
Ah, nalito na siya. Ay, wala.
Dalawang papel na yun.
Di pa, wala.
Matsaka kung paano tatawid yung buhay. Ayun, no?
Hindi.
Application yun at saka ano yun, tsuri. <laughs>
Hindi kasi yung kalabaw, hindi. Kasi yung kalabaw dito, may lubi na yan. Hindi mo na nangyari.
Ano masasabi mo doon?
Kaya mo ito sabihin yung kalabaw niya?
Oh, kaya nga, tinali na eh. Paano tatakbo?
Hindi, dagdagan, saglit, saan ba yun?
Oh.
Sagot, sagot.
Hindi ba sa Afrika yon? Sa Afrika ata yung mga wild lang ba?
Doon ba marami, oo, doon.
Hindi, wala nang one ngayon, panahon ngayon.
Kaya, hindi. Paano, paano yung baka? Oh, tinali nga niya, kaso tinali dun sa may, ano, ilog.
Grupo, grupo.
O sa kabila pala yung dulo ng tali, nandun yung may-ari. <laughs>
<laughs> Kailangan tumawid.
Oh.
Oh.
Kasi yung may-ari nasa kabilang pangpang, ay yung kalabaw niya nasa kabila, may tali eh. Siyempre, hahatakin yan.
Ikaw lang ba?
Oh.
Aba, kumbaga yung, yung may-ari, nauna na sa kabila, andun sa kabila eh.
Pag, pagbalik, ando na kasi buhaya.
Oh, <laughs> hindi, hindi na rin makatawid.
Kaya, oh, hindi na makatawid.
Mana pa tayo nag...
Paano gagawin doon? Oh.
Hindi, da, yan pa rin. Huwag niya, huwag niya patawag.
Putulin na rin. Putulin na rin.
Oh, saglit lang ha.
Putulin na.
Ikaw do, <laughs> ano masasabi mo?
Putulin na rin na ilubid.
Anong gagawin?
Hindi, kung ganyan, may kali dito, may kalabaw dito.
Eh,
Oh.
May buhaya, ilang, ilang buhaya?
ganito niya no. Oh.
Oh, tapos?
May buhaya. Ilang buhaya yun? Isa.
<laughs>
Ganito ah, oh. Sampu kanina, sabi niya ang kalabaw. Oh, isang buhaya. Para makatawid yung siyam, siyam ba? Siyam lang. Anong gagawin yung sampung baka para makatawid lang yung siyam?
Hindi ganyan.
Hindi nga eh. Oh. Kasi parehas na yung buhaya gutom eh. Oh. Diba?
Basta ang importante yung itlog.
Oh, makatawid yung siyam. Oh. Yung isa, bahala na kung anong mangyayari, ano, paano?
Hindi, pag ano, kasi yung buhaya, hindi niya makain ng kalabaw dahil sa laki.
Ah.
Kaya nga, itlog nga, itlog lang kakainin.
Yung bayan niya, yung bayan. Ang para makatawid na sa kabila, oh.
Pag nakita itlog, dakma agad, putol yung itlog, o yung kalabaw, sige lang, tawid lang.
Alam mo yun?
Saan ang gagaling yung number pag ganyan?
Dito.
Dito yan, Taiwan yan. eight six six.
Ah,
eight six six, eight eight six.
eight six six.
Hindi.
eight eight six dito.
Sa dalawang eight.
eight eight six dito.
Ha?
Oh. Sige, ano, Pinkway? Ano na?
six three, oh. Parang ano to, Pinas to.
six three.
Oh, may six three, no?
Oo.
eight eight
plus eight six six three.
Una plus eight six.
Parang may bago, alam ko may bago ng ano ng Pinas sa atin ngayon.
Yun, tama. Dapat may plus eight six six three para makatawid.
Alam mo na yun? Oo. Para makatawid yung siyam, oh.
Oh, series na, series na.
Bigyan mo na lang ng limang piso. Pahati mo.
Oh, li-
Lamang ka ng singkwenta.
Ano yun? Type.
Limang piso, bigyan mo na lang siya.
Oh.
Tapos ang gagawin niya, hatiin. Ang lamang ka ng singkwenta ba?
Lamang ng singkwenta.
Hatiin niya lang, lamang ka ng singkwenta.
Hatiin niya, pero lamang, pag nahinati niya, lamang ako ng singkwenta. Oh, yun.
Ayun mo. Ayun, yun na lang.
Wala tayong limang piso. Uy, fifty na lang.
Hindi, cinco pesos tama yun. cinco pesos.
Oh, cinco peso, cinco peso, peso yun.
Kung bali, fifty tayo, tapos lamang ng singkwenta.
Oh. Paano mo hatiin yun? Lamang.
Yung singkwenta sa akin, ibili natin. Para doon sa singkwenta. May lamang na singkwenta. Kasi yung singkwenta, binili natin. Dalawa.
Wala, walang ibibili eh.
Yung tama na yun.
Mahirap tanungin ito, no? Marunong siya sa...
Sumagot.
Mga tsuri-tsuri, kabulo, walang kabuluhan.
Tama yung akin.
Ano, ano, ano?
Ano?
Limang piso. Limang piso lang yun, no?
Kaya sabi niya, ibinigay daw yung sa kanyang ano, tapos
Eh, four fifty na lang yun. Matitira sa'yo, dos. Saka sa kanya, two fifty.
Kaya lamang na siya ng singkwenta.
Tama na siya.
Kaya binigay.
Wala, walang tapon, walang tapon. Walang lalabas.
Oh, ano? Sige na.
Ano doon ang sasagutin mo?
Uy, yung kalabaw muna, nalulobat na to, uy.
Marami na sa
Kontento ka ba sa kalabaw? Ha?
Eh, may sagot na siya.
Respetuhin.
Oo.
Oo. Iklaro mo na lang yung sagot mo. Anong gagawin? Para malinis.
Sa, Ano ba tama, ano, ano ba tama?
Para makatawid.
Ano, tanong kasi marami kayo.
Katulad niya, no?
Basta yung tanong.
Sampung kalabaw, yung babae, oh, magsasacrifice na lang yung babae. Pakain na lang siya sa buhaya para makatawid yung siyam.
Oh. Ayusin natin daw. O, ano daw yung original na tanong?
Ba, paano makakatawid?
Eh, ayusin mo nga.
Ang
Ilang, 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 ilang,
Kaya nga, isang buhaya na eh.
Ay, ayusin Isang buhay lang.
Isang buhaya.
Bilisan mo, twelve minutes na to, fifteen minutes na ang YouTube.
Siyam na lalaki, isang babae.
Oh, sampung buhaya na. Para ano na.
Di isang buhaya lang. Marami ang sampo, wala na.
<laughs> Eh, makakalusot yung ano eh. Hindi alam, pakain niya kay isa.
Hindi nga, yung uh, hindi nga, hindi, ang usapan kanina is para di makain itlog eh, di ba?
Walang nakalusot.
Kaya ang gagawin ng babae, walang itlog eh, magpapakain siya para makatawid yung siyam na may itlog oh. Di nakain yung itlog.
Oh, yun. Yun ang sagot niya. Ikaw naman ngayon, sumagot.
Diba? Oh, ano sa tingin mo?
Isang buhaya.
Sang-ayon ka ba, iho, sa sinabi ni...
Tama yun niya.
Oh.
Oh, tama lang.
Yan, kailangan walang mamamatay eh.
Ulitin mo.
Ha? Walang mamatay.
Nasama ko sa oh, nasama ko sa tanong, walang mamamatay.
Oh.
Walang mamamatay.
Basta, basta ang problema, iho, no?
Oo.
Yung sampung kalabaw, makakatawid ng walang makakain ang itlog.
Buhay lahat, makakatawid. Oo.
Yun ang problema mo.
现场是也知道，啊，你只要排出来，历史排出来，它
那当然对啊。
Di, pwede naman makatawid yung kalabaw kahit lagyan yung itlog.
会比较好一点啊。
Kasi hindi nakita sa buhaya, nakita sa buhaya yung mukha ng kalabaw.
Kaya sa tubig yun, yung itlog ng kalabaw.
Hindi. Baka nasa pangpang pa lang yung kalabaw, nakikita na niyo itlog. Sige ka, lumapit ka, itlog ka.
对吧？它已经掉到外外外圈了，
Sagot!
Ano na? fifteen minutes na lang ang YouTube.
它外它已经是立体掉到外
Oh, thirteen point something na to.
<laughs> Bibigyan ko na ng clue, ha?
圈，外那时候呢，
Oh.
Clue.
它 一直水会循环，一直会怎样？
Slow, slow.
会会打打进去 那个
Slow.
Sunod-sunod sila dyan.
打出来，会打进去。
Oh, sunod.
Yung, yung babae,
Sunod-sunod.
排出 来的嘛，
sa huli.
Oh, yung babae nasa uli. Siyempre, wala siyang itlog, natural.
还没有嘛？他如果反自由的话，他又打，他又打回去嘛，那个小弟往那边
Ano ang gagawin?
Nagla, nagtatawid pa sila eh.
打打久就掉了，那你掉了。
Hile-hilera sila. Kampo sila. Yung nasa dulo, babae. Oh, paano, paano pa rin nila iiwas yung itlog nila? May clue ka na, hile-hilera sila. Yung babae nasa dulo.